Naglilinis sila sa pond. Ang galing, no? Okay. Tulong-tulong sa paglilinis. Buti nga may ganito eh. Saan kaya yung mga turtle dito? Ayan, pinag-uusapan nila. Binabrush. Binabrush nila. Pero yung tubig, ano eh, pumapasok ulit eh. Yung ano, umaakyat yung tubig. Ay, bumababa pala. Ito yung paglilinis nila, oh. Pero hindi naman, sana mapaputi nila, no? Maalis nila yung ano, yung lumot. Kung kailan malamig, tsaka sila naglinis. Dapat summer sila naglilinis. Sabagay, schedule siguro. Lakad-lakad ng konti. Ay, naku, yun. Yung turtle. Bagay, hindi naman mamatay yan pag walang tubig. Ayun, yung turtle. Yan. Baka mamaya bawal palang ano, videoan sila habang naglilinis.
Cleaning time, at saka exercise na. Tapos na yung exercise, 10 na kasi. Pero nangangamoy talaga yung ano. Nangangamoy yung amoy ng ano, paglilinis nila. <laughs> Okay. Punta tayo sa Laguna Verde. Video-video lang. Yan nga yung problema ko. Naubusan ako ng watch hour kasi 1 year akong nag-ano ba? 1 year akong nawalan ng gana sa buhay. Kaya yan tuloy, maghahabol ako ng watch hour. Ngayon ang WH ko ay 1,000 na lang. Nalagas yung 3,000. Kaya pala ano, hindi na ako nakapag ano, wala na. $5 na lang ang kulang ko para makasahod sana ng second kong payout, no? Kaya lang wala. Na, nung na-check ko, wala na pala akong ano, ads. Ang tagal kong natulog. 1 hour akong di nag-active. Sad lang eh, no? Dito na ako sa Laguna Verde. Ito. Ilang minutes na to? 6 minutes. <clears throat> Yan, may naglilinis din doon. Ano kayang pinupulot nila doon? Diba? So, ibig sabihin, pag may nalaglag pala dyan sa taas, hindi dediretso sa baba. Kasi may sasalo na ano eh. Ganyan. Minsan may mga nililinis sila dyan eh. Hindi ko alam kung, di ba, may nalaglag. Eh, nalaglag yung ano ko. Nalaglag yung, ano nga tawag doon?
Yung sa kusina. Yung inabangan ko dito sa baba, hindi pala bumagsak sa baba kasi merong ganyan. Iikot ko lang kayo dito sa Laguna Verde. So, ayan yung mall ng Laguna Verde. Ayan. Tapos ito naman yung park niya sa likod, tabi ng seaside. Wala, kailangan kong buhayin ulit yung YouTube channel ko. Sayang din naman, pero pagod na rin kasi. Trabaho. Ayan, may naglalaro. Ayan, may nagdadasal dito. Kita mo yung Indian, nagdadasal yan siya. Sino kaya yung dinadasalan niya? Dapat si Jesus lang dinadasalan niya. Nagdadasal siya sa puno, sa halaman. Indian yan siya eh. Kapitbahay namin. Ang ganda dito, no? Tignan mo yan. May mga construction doon. Tapos yun daw ang Kai Tak. Yan. Ilang minuto pa. Maganda. Ayan, ito ang Laguna Verde. Ayan. Matataas yan siya. Ayan. Ayan. Malakas ang ano. Malakas ang alon. Oh, di ba?
Yan. Ayan, Laguna Verde. Yan, dyan kami nag, ano, yung barbecue. BBQ. Tapos dyan nag, ano sila Taytay. Dyan naglalaro ng ano, tennis sa taas, sa rooftop. Rooftop. Yung S na tuloy, ay F. So, ang ganda dito. Nakaka-relax. Ayan. Ayan ang bridge ng Laguna Verde. Tapos doon pa. Ay. Aalis na rin ako dito. July or August daw, i-terminate na ni ma'am yung kontrata namin kasi magre-relocate siya. Pupunta na sila ng Australia. Kaya mamimiss ko to. Kaya i-video ko na yung paligid para pag mawalan ako ng amo, may ma-upload sa YouTube para magkaroon ba ng ano, remembrance. Diba? Tingnan natin dito. Ay. Tuyo na yung pawis ko. Sana pala nag-video ako dun sa pag-exercise ko. Maganda dito pag ano, gabi, yung nag-aagaw ang dilim. Kasi umiilaw tong mga to. Ayan. Umiilaw. Tapos mamaya pa niya to bubuhayin eh. Yung fountain na to. Maganda sana to pag ano. Ayan. So doon kami. Hindi ko na ituturo sa inyo kung saan ako nakatira kasi baka mamaya. So ito ang paligid ng Laguna Verde. Napakaganda, di ba?
Ayan. So, wala akong ads. So, kailangan mga 15 minutes, no? Ng video ko. Ay, oo nga. Wala na pala akong ads. Kasama yung countdown. So, kailangan mga 14 minutes. Oh. Meron ditong magandang ano eh, i-video eh. Ayun. May bangka. <laughs> Ang cute. Pwede kaya dyan bumaba yung mga bata para maglaro. So, ayan. Diyan kami nag-iintay. Ayan. Dito ko iniintay yung alaga ko. Pag, ano siya. Ayan, dito. Dito ang babaan ng mga school bus, yung mga alaga namin. Pag galing sa school, dito namin aabangan, iintayin. Ayan. Ayun. Bye-bye.